I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Palagi nga talagang trending sa social media ang bawat larawan ng ating Donny at Belle sa social media, na kung saan ay talaga namang todo update nga rin ngayon itong ating couple. Lalong-lalo pa ay ayuda nga sa atin itong ating couple na nandun nga sila ngayon sa South Korea. At talaga namang enjoy na enjoy nga ito together at talaga namang napapapost pa sa kani-kanilang mga social media account. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Ang larawan na ito na pinost ng ating Donny Pangilinan. Narito naman guys ang behind the scene nito.
I want you, you, like it's magnetic.
Umani nga ito ng maraming komento at talagang pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle na talaga namang enjoy na enjoy nga itong ating couple ngayon sa South Korea.